So, hello everyone, nandito po tayo sa tindahan ng LOla ni Mark. Hindi na po tayo bababa doon kasi naulan. So dito lang po tayo, nandito naman po si Nanay. Ayan, papupuntahin po natin dito si Monica, yung kapatid niyang babae.
Alin?
Para sa kanila ko na lang ibibigay. Nasa si Monica?
Ewan ko, ma'am.
Hintayin lang po natin si Monica.
Lalayas na rin.
Yan po si Nanay, oh.
Nung madulas.
Yan. Pero nakakaakyat po dito si Mark, napunta po dito.
Matagal na, ma'am, nag-akyat yun dito. Nung December, hindi na. Ayaw na.
Ayaw nang pumunta.
Mhm. Parang pista yata yun. Parang nagpupunta man. Pero nitong December, hindi na.
Pero napunta po dito.
Paano? Ano dito, parang nagkaroon na naman siya ng buswang sa dibdib.
Bukol?
Nagbuswang naman daw. Eh, di ko, parang ayaw ko na nga makita ng ano, kaya sabi ko, sige na lang, padala ko ng merienda, tanghalian, umagahan, merienda sa ano, at para kako kumain na lang ng kumain.
Ah. Pero nakakakain naman po.
Nakakakain naman, kaya lang ay, minsan pagkagulay ang natitira dito, gulay, nagsasawa naman ito sa gulay, ay mahilig siya kung karne.
Mm.
Tapos minsan sinigang, tapos may ibang ulam, para hindi nagsasawa.
Mm.
Sa pansit niya, hindi na, sawa na daw siya sa pansit. Minsan, ano lang, bigyan ko lang pansit pag may meriendahan, naluto kami ng bago. Yun, tapos may kasamang tinapay.
Nakakakain naman. Yung kapatid pala po nag-asawa na, si Michael, yung pangalawa.
Mm.
Kailan pa po nag-asawa?
Ano yata, ma'am, yan na pikot. <laughs>
Ah, pikot?
Nung pagkapista dito, September, ano, ang nangyari, pinagboxing-boxing baga yan si Michael.
Ah. Mm.
Una, nanalo, tapos nag-rematch, panalo siya, di siya ang champion.
Mm.
Humanga yata yung babae, ay yun na yun, nagpasiping na.
Hala, dito na! May bibigay ako sa inyo. Halika dito, Ana Monica. Bibigay natin tong mga pinabibigay ni Ma'am Evelyn Jacob Pablo. Meron dito si Michael. Pumupunta pa po siya dito.
Ano yata, pumupunta, ma'am. Kahapon nga na ito. Pag napunta, pinapakain ko at di nagja-jogging siya. Hindi nga daw siya
Hmm.
makakatapos yata ng ano ngayon. Sa grade 11 na, ma'am.
Grade 10 na siya, di ba? Ah, grade 11 na.
Kaso hindi yata siya makakatapos ngayon. June daw siya i-ano.
Ah, parang may late.
Hahabol.
Oo, summer.
Yung grade 12 na sana sa isang taon. Ay saka, di na daw siya pina-exam itong exam na ito. Paano kasi, naano siya ng practice, practice, napabayaan na yung pag-aral.
Sumasali pala siya ng boxing.
Kahit naman sa mga ano, yung, ang tawag dito, yung marathon.
Mm.
Nananalo yan, ma'am. Kaso lang nga, sinayang mo ang ano mo.
Ah, talagang sports pala siya. Nag-asawa lang kaagad.
Sinayang mo ang, kumbaga, o parang hindi pa naman asawa, magbabago pa yan na. Sabi ko, isipin mo ha, nang samahan mo ay September. September, October, November, December, January, February nang anak.
Ah, nanganak na yung babae.
Eh di hindi niya anak. Oo.
Papa, tinanong niyo po si Michael kung anak niya.
Ay siya nga daw, hindi niya nga daw anak. Kaya pala niya, sabi niya, tiya, ay lola, ano, sabi niya, 7 buwan.
Anak niya.
Kanya, bilangin mo ha, September, October, November, December, January, February nang anak. Oo.
Pero siya po doon nakatira sa bahay ng babae.
Oo.
Nag-aaral din po yung babae.
Hindi na daw.
Ayaw lumapit dito ni Monica. Nay, tawagin natin si Monica at nang maibigay na namin tong mga ano.
Monica!
Bibigay ko lang man to.
Ah, Bibi G! Parito may maibibigay daw si ma'am.
Ah, yung bunso.
Parito ka.
Nasaan si Monica?
Parito ka maibibigay daw si Ma'am Lola.
Ah, ito yung bunsong lalaki. Hindi na siya nag-aaral, Nay.
Nag-aaral po.
Nasaan si Monica? Upo ka dito, upo.
Magsagot ka, umupo ka dyan.
Upo, upo. Saan si, laki na siya, oh. Saan si Monica?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam. Si Kuya Mark mo, kumusta?
Ayos lang po.
Ayos naman. Nag-aano?
Nakahiga.
Kahiga. May bibigay ako dito na yo. Ikaw na lang din ang tumanggap nito. Kasi wala man si Monica. Wala man si Michael. Di ikaw na lang magbigay. Ito para to kay Monica. Buksan mo na. Ay, yung ano, hikaw, kwintas, tsaka relo. Regalo yan. Ayan, dalawang hikaw, kwintas, tapos relo to na eh. Para kay Monica.
Pero ito, kala ko ba ganito, ano,
Yan. Tapos ito rin. Sa kanya to lahat. Para kay Monica. Bigay mo na lang, Nay.
sige po ma'am, marami pong salamat sa bigay ninyo.
Pinabibigay po yan ni Ma'am Evelyn. Tapos ito, kay Michael at saka kay Mark.
Ikaw na rin po magbigay kapag pumunta dito si Michael. Anong oras? Bahala ka na po kung kailan sila pupunta dito. Yan ay mga ano, mga Bangkok Gold. Yan.
Ah. Marami pong ma'am sa
Sayang di ko nakausap si Michael.
napunta dito kapag alanganin lagi oras napunta, galing sa pag-jogging. Sa ano, halimbawa may galing siya na, abot siya ng Daet magpa-practice.
At tuloy-tuloy po yung laban niya.
Opo, tuloy-tuloy.
Saan siya huling lumaban?
Tulay na lupa yata yun, ma'am.
Mga sa school-school din.
Mm. School-school din.
Ayan, para sa kanila pili na lang. Pero ito pambabae talaga. Ito yung para kay ano. Para kay ano yan, kay Monica.
Monica.
Yan, at saka itong relo dalawa. Ay, hikaw dalawa, tsaka yung kwintas. Yan.
Maraming ma'am salamat.
Pili na lang sila dito, oh. Kung alin dyan ang kay Michael at kung alin ang kay Mark. Ito yung
Ay, na si Monica? Ay, di magkasya. <laughs>
hindi po kasya, kailangan na yan. O, relo lang po dyan.
Ah, meron pa naman pala silang ano. Meron pa naman pala nagbibigay sa kanila.
Opo, naalala yan ni Ma'am Evelyn.
Marami pong salamat sa bigay nyo. Salamat po sa pag-aalala ninyo sa mga bata.
Naalala niya yung mga bata na sabi niya, yung tinutulungan natin, sabi ko, sige po, idadaan ko doon. Regalo yan kasi di ba mag-graduation.
Oo.
Regalo yan sa kanila.
Eh,
Wala pala siya. Apat nga pala kayo, ano?
eh, hindi pa naman siya nagre-relo.
Ah, hindi pa siya nagre-relo. Anong grade mo na? Grade 5. So, ayan. Si kuya mo.
Kaya sabi ko mag-aral. At minsan ma'am, madalas mag-absent.
Si kuya mo nakakatayo naman. Nakakatayo naman. Nakakakain. Dapat talaga dito na lang ang bahay nila, ma'am.
Opo. Diyan, kahit yan lang sa kanto dyan, oh. At para yung manok, hindi ninanakaw at ano, walang tao. Ano po? Ay, hindi na po nakagulay.
Kubo-kubo na lang, ano na, ipagawa na lang ng kubo-kubo.
Kubo na lang.
Saan dyan mapapapwesto?
Doon po sa may gano'n.
Kasi siya na lang naman eh, wala na rin si Michael.
Doon po sa malapit doon sa may baboy doon para yung lalagyan ko ng solar na may ilaw.
Mga solar-solar naman na mga medyo mura. Ay kakabit.
Bale, ano na lang sila na nandyan, magkakasama.
Ito na lang po at yung isa ay layas din.
Ah, si Monica hindi na rin dyan nakatira.
Nakatira po pero nauwi lang, nabihis.
Baka nasa nanay.
Hindi po, may barkada.
Pero dito rin na ano, nag-ano minsan.
Nadaan po kahapon na ito. Na ganun lang, masilpon, maalis. Mahirap, mahirap hindi maano.
Yung nanay po nila hindi na talaga pumupunta.
Ay, pumupunta ba si mama mo? Wala na, naando na sa asawa, napunta na yan doon sa nanay niya.
Alam mo kung nasan si mama mo? Ah, pumupunta ka doon kay mama mo?
Hindi.
Bakit ayaw mo doon kay mama mo? Ayaw mo?
Nung nganing masunog bagayan, ma'am, ay
Ay, bakit nga? Bakit siya nasunog?
nagpadikit, ma'am, ng ano ba ito yung
Napansin ko yun, oh.
ay sa halip dadalhin niya sa diet at pinirmahan ko na nga yung ano niyan, padait na yan. Ay dumating yung ina, hindi uwi sa kanila. Sabi ko, makimbit yan. Mabuti na lang, ma'am, hindi nagdikit yung taingang ganun kasi nasunog din yung tainga niya. At kung nagdikit yan, sobrang pangit yan. Nagkimbit yung sugat. At pinaano lang doon sa, dinala lang doon sa ano. Ay umuwi rin dito nung maggaling-galing at ayaw yata doon.
Hindi na siya dinala sa ospital.
Hindi na. Hindi, kinuha na siya. Insigida, pagtalikod ko, inilayas pala ito, dinala doon sa kanila.
Kaso umuwi din. Ayaw daw. May anak ba doon si mama mo? Yung kinakasama niya, may anak? Ah.
Yun ay inaasikaso niya.
Kaya pala ayaw niya doon.
Oh, yun ay inaasikaso niya dahil sa school, doon sa high school, dito sa elementary. Ito, hindi man maihatid. Hindi man makumusta niya sa school kung absent ba ng absent kasi. Siyempre,
Pero kilala mo yung anak nung kinakasama ni mama mo? Doon ka na lang para magkakasama kayo.
sabi niya ni Hili, oh, kung gusto mo kuhain na. Eh, wala naman.
Ayaw mo?
Wala yung si Mac, ayaw din talaga. Gusto niya magsarili lang. Ganun-ganun na lang naman. Paano kung ano, minsan nautusan ko si Eli, pag wala ito, nasa school pa, hatidan mo na kako doon si Mac ng pagkain. At ito,
Hindi na rin nakakatrabaho kasi si Mark.
wala na, siguro wala na talaga siyang lakas, ma'am.
Wala nang lakas.
At kung may lakas, imposible hindi siya mag, ano.
So, bali higa na lang, lakad-lakad.
Gawa ng naano yung katawan niya ay, na ganyan baga, ma'am, na gano'n. Parang nagkilo yung ulo niya dito.
Kaya sabi ko ay kung ito sana ay matututukan ko, ba't ako hindi mahina na ang ano ko. Sa orthopedic, ma'am, maaayo, maayos pa yun.
Kaya nga.
Dahil ano yung buto no, di siyempre inaano ba kayo para matuwid.
Mm.
Yun lang naman ang problema ng bata na yun. Hirap daw siya pag upo. Kaya ito may kalyo na niya, gaganon lagi siya. Oh. Pag upo, hindi niya nilalapad yung upo niya kasi masakit.
Hmm.
Masakit yung ganyan niya. Naka ano yan, naka ganon oh. Pa ganon.
Siguro kakabuhat niya yun ng mabigat dati, ano, Nay?
Siguro ma'am, nag-ano yung ano, kaya sabi ko nga kay Michael kahapon, siguro si kuya mo yung inakit mo nung sige ang trabaho ninyo doon. Alsa niya kaya, duda ng alsa ng sobrang mabigat. Sabi ko dapat hindi ganun.
Napuwersa yun.
Ayun, masipag yung bata na yun, nakakaano talaga. Tsaka ano siya, matubis. Kaya sabi ko siguro, pasma, lahat na.
Napuwersa siya. Kasi nung pina-ospital ko naman siya, nang bigyan siya ng gamot, nagputok naman yun sa mga ganito niya eh.
Oo. Oo, maganda, ahon-ahon yung dito, tuwang-tuwa, at ano na daw siya, ano, parang naglakas-lakas.
Gumaling naman, ano. Oo. Mm. Oo, naglakas siya nun.
Ay ngayon naman itong anuhan dito, parang humina naman siya. Meron daw dito, oh, pumutok naman.
Hmm. Pumutok naman. Dapat may pa-check up uli, Nay.
Ngayon, masakit naman daw ang ulo, ay nagbili daw ito ng Bioflu doon. Sabi ko, meron dito, ba't di ka nagsabi? Ay, tinanong ko, saan ka galing? Nagbili daw ng Bioflu. Sabi ko, meron dito, bakit hindi ka nagsabi?
Dapat may pa-check up siya uli para maalaman ba kung ano yun. Kaso walang magbabantay.
Opo, ang problema nga, ako nga ni, yung sarili ko, hindi ko mapacheck up dahil, ewan ko ba, mga anak ko, di man naniniwalang maano na rin ako.
Matanda ka na rin.
<laughs> Mahina na rin ako. Pero ultimo ma'am yung paglalakad, ano na, parang yung bang liwanag, kaunti na lang ang ano ko, parang kalahati na.
Hmm. Hmm.
Ganun. Kaya ako, panay ang punas ko dyan, ang luha ko nagtuturulo na dyan.
Mm.
Maganda pag nakakaluha-luha, nalinaw-linaw.
Mm.
Mahirap.
Sige na, hindi na ako bababa doon kina Mark at maputik, maulan pati.
Sige ma'am, maraming salamat po.
Bahala ka na po dyan magbigay ha.
Opo, sa nagbigay po nito ay maraming salamat po.
So, yan, si Ma'am Evelyn po ang nagbigay niyan. So, malay nyo sa makabalik pa kami at may magpaabot uli ng tulong sa kanila, ano, dadalhan namin. Siguro kailangan vitamins ni Mark, ano?
Opo.
Pero dapat may resita galing sa doktor.
Ay, sabi ko, sabi man ni asikasuhin yung anak. Ay, hindi naman inaasikaso.
Kasi kung dadalhin uli natin yan sa provincial, kagaya nung pinadala ko, kinapakumpine ay. Ang problema naman yung magbabantay. Wala namang magbabantay.
Ay ngayon, pagbakasyon, pwede man siguro na. Kasi makakapagbantay-bantay na yung mga iba.
Kung okay sana yung nanay niya, bantayan.
Eh, wala, ito nga ay sa halip na idala sa ospital, iniuwi at siya ay.
Sige na, pag anuhan uli natin na baka maipa-check up uli natin kasi sabi mo nga lumakas siya eh nung pina-hospital ko.
Oo, lumakas po yun, ma'am. Lalo na nung nakaburuswang yung ano, di panay nga ang pakain ko, gatas man. Bilang-bilang ko naman ng gatas. May gatas ako dito binigay ng anak ko. May hati kami, may asukal.
Ay, after grad, kailan ba ang graduation dito? April 15.
Hindi ko, ma'am, alam. Basta ngayong April.
April. So, may makakapagbantay-bantay na siguro doon kay Mark ano.
Itong kapatid nitong babae, siguro yung makakapagbantay-bantay.
Bawal man ang minor de edad sa ospital.
Ay, ganun ba?
Bawal po, bawal din ang senior. Tapos pag ako man hinahanap na ano, hinahanap talaga yung relatives. Kasi nung nagpunta kami noon, hinahanapan ng relative.
Ay, di paparalit-palitan na lang ng bantay.
So sige Nay, pag-usapan natin uli yan kung ano, ipa-check up uli natin si Mark. Ipa-ano uli natin, ipa-confine. Kawawa naman ano. Sige po, hindi na kami bahala ka na dyan.
Sige, ma'am, salamat po sa dalaw at saka dito sa bigay na ito na ano.
Ayan. Sa, Opo, thank you ma.
Di, sige.
Thank you po, Nay. Salamat.